Nagulat si Lin nang makita niyang nasa katawan na siya ng isang batang duwende, nakatitig sa masigla at maunlad na kaharian ng mga duwende. Sa paligid ay samot-saring nilalang na naglalakad, nagtatawanan at nagpapahinga, ang iba pa'y nakasuot ng nakakatawang kasuotan, tila nagko-costume bilang mga kuneho. Hindi inasahan ni Lin na ang pangunahing lungsod ng mga duwende ay magiging ganito ka-vibrant at puno ng buhay, malayo ito sa madilim at seryosong dambuhalang libingan na dati niyang nakita. Kumpara roon, ang lugar na ito'y tila isang paraiso, halos tulad ng langit mismo. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang lahat, isang tinig ang narinig niya mula sa likuran. May nagtanong kung anong ibig niyang sabihin sa pagtawag dito bilang langit. Lumingon siya at nakita ang isang dalagang may matalim at mapanglibak na tingin. Galit na galit itong nagtanong kung nasaan ang mga bulaklak, ang mga bulaklak na dapat ay dinala ng batang duwende para sa kanya. Doon lamang napagtanto ni Lin kung kaninong katawan siya napunta. Ang batang duwende ay si Dennis, at ang babaeng nambubulyaw sa kanya ay nagngangalit dahil muli na namang pumalpak si Dennis sa pagbigay lugod sa kanya. Walang pakundangang ininsulto ng babae si Dennis, tinawag siyang walang silbi. Mabilis na naunawaan ni Lin ang sitwasyon, si Dennis ay isang baliw sa pag-ibig, habol ng habol sa isang dalagang mukhang ginto lamang ang pakay, wala itong pakialam sa kanya, tanging bulaklak, pera, at kung ano man ang kaya niyang ibigay ang mahalaga. Hindi napahanga si Lin, tinalikuran niya ito, ibinulong na baliw ang babae, mas mahalaga ang kanyang mga dapat gawin kaysa mag-aksaya ng oras sa mga mababaw na kagaya nito. Ngayon lang natigilan ang babae, lumapit ito, nagtataka kung nababaliw na ba si Dennis at kung saan siya kumukuha ng lakas ng loob para sumagot, pero hindi na si Dennis ang nagsasalita, si Lin na ang nasa kanyang katawan. Yumuko si Lin at tinanong siya, bakit siya ang dapat kumuha ng bulaklak para rito, sino ang nagbigay sa kanya ng karapatang mag-utos-utos ng ganoon, kung gusto niya ng bulaklak, gumalaw siya at siya mismo ang pumitas. Natigilan ang babae, hindi makapaniwalang si Dennis ay makapagsasalita ng ganoon, nabahira ng pawis ang kanyang noo habang sinusubukang unawain ang pagbabago, ngunit hindi na siya binigyan ni Lin ng pagkakataon, itinulak niya ito sa gilid at inutusan na umalis sa daraanan niya. Sumigaw ang babae, galit na galit, tinanong kung nasisiraan na siya ng ulo at kung paano niya nagagawang tratuhin siya ng ganoon, nagbanta siyang hinding-hindi siya patatawarin, na labis na niya itong kinasusuklaman, at na si Dennis ay walang kwentang basura lamang. Ngumiti lang si Lin at sinabing mabuti nga at ganoon ang nararamdaman niya, hindi pa naranasan ng babae na mapahiya ng ganoon, kaya nag-apoy ang kanyang mukha sa galit, sa kaibuturan niya, nagpasya siyang pagsisihan ni Dennis ang sandaling ito. Nagbago ang tagpo, pumasok si Lin sa isang lumang tavern, napagdesisyonan niyang dahil wala siyang alam tungkol sa kaharian ng mga duwende, dito ang pinakamainam magsimula, ang mga tavern ay laging pinupuntahan ng iba't ibang uri ng tao, at malayang dumadaloy ang impormasyon sa kanilang mga pader.
Lumapit siya sa counter, naglatag ng dalawang gintong barya, at umorder ng ilang bote ng alak. Habang lumilingga, napansin niya ang isang magandang babae na nag-iisa sa kaliwa niya. Kinuha niya ang isang bote at nilapitan ito na may casual na ngiti, tinanong kung nais nitong makisalo ng alak. Nagulat ang babae sa una, bago ito ngumiti ng bahagya at may halong tuwa. Sinabi nitong wala naman siyang problema na samahan siya, ngunit medyo clumsy ang paraan ng panliligaw niya. Tinawanan lang yun ni Lin habang nagbubuhos ng alak, inamin na agad siyang nabasa ng babae. Matapos uminom ng marami, umabot ng tatlong ikot ng alak, tuluyang nalasing ang babae. Doon niya sinabi kay Lin na bagamat medyo mahina ang kapasidad niya sa pag-inom, halatang mayaman siya at mas maayos kaysa sa mga walang silbing nakikinabang lamang sa Adventurers Guild. Nausisa si Lin tungkol sa kung ano ba talaga ang guild na iyon, ngunit bago pa man siya makapagtanong, nagpatuloy na ang babae sa kanyang pagkukwento. Ipinaliwanag nito na simula ng buwagin ng kaharian ang hukbo, karamihan sa mga sundalo ay naging mga adventurer, ngunit sa paglipas ng mga taon, dumami ng dumami ang mga ghoul at halimaw, maraming tao ang nasanay na sa marangyang pamumuhay, at kakaunti na lamang ang may tapang o kagustuhan na humarap sa tunay na panganib. Nakakita ng pagkakataon si Lin sa kanyang mga salita at ngumiti, sumang-ayon na kung may makalutas sa problemang yon, tiyak na napakalaking bagay yon. Tumawa ng malakas ang babae, lasing na lasing, at sinabi na kung sino man ang makakatalo sa mga ghoul, siya ay magiging bayani ng mga duwende. Idinagdag pa niya na ang ganoong bayani ay makakapasok mismo sa harap ng hari. Doon naunawaan ni Lin na tunay ang papel na yon, kung matatalo niya ang mga ghoul, magkakaroon siya ng pagkakataong lumapit sa hari, at mula roon, ang pagkatuto ng mga teknik sa panday ng mga duwende ay hindi na magiging mahirap, eksakto iyon ang kanyang ninanais. Nagbago ang tagpo, isang inn ng mga manlalakbay, nagising si Lin na may matinding sakit ng ulo, habang lumilingga, nagulat siya nang makita na ginugol pala niya ang gabi kasama ang magandang babae, na natutulog pa sa tabi niya. Dahil sa kanyang pagkilos, nagising ito. Sinubukan ni Lin na manatiling kalmado, kahit halos hindi siya makapaniwala sa nangyari kagabi. Tinanong ng babae kung sobra ba siyang nakainom at nakalimutan na ang kanilang ginawa. Lumapit pa ito sa kanya, sinabing kapag lasing siya, hindi siya mukhang isang duwende, kundi isang halimaw na hindi matitinag. Tumawa ito at sinabing iyon ay isang panig na walang karaniwang duwende ang taglay, marahil dahil isa siyang hybrid na may pambihirang tatag. Napaisip si Lin, napagtanto kung gaano kalapit siya sa paglalantad ng kanyang lihim habang lasing, at buti na lamang ay hindi nabasag ang kanyang anyo. Nang seryoso na ulit, alam niyang ito na ang kanyang susunod na hakbang, kailangang talunin niya ang mga ghoul upang makuha ang pabor ng hari. Ngunit ang tanong, sino ang maniniwala na kayang gawin yun ng isang duwende lamang? Ang tanging paraan ay kumonekta sa isang tao mula sa guild. Mabilis siyang nagbihis, nagulat ang babae at nagtanong kung bakit siya aalis ng ganoon kaaga, gayong hindi pa sumisikat ang araw.
Sagot ni Lin, may mahalaga siyang dapat gawin at kailangan niyang mauna. Nakiusap ang babae na kahit sabihin man lang niya ang kanyang pangalan at kung saan siya nakatira. Ngunit ngumiti lamang si Lin at lumakad palayo. Lalong nainis ang babae, tinawag siya at sinabing huwag umalis, hindi pa siya kailanman nagkaroon ng ganoong kasayahan, at hindi pa siya nakaramdam na para bang nasa langit, maliban kagabi. Pagsapit ng umaga, nakatayo si Lin sa harap ng isang napakalaking gusali, ang Adventurers Guild. Kakaiba ang katahimikan nito, at nag-isip siya kung aktibo pa nga ba ito. Gayunpaman, pumasok siya at nakatagpo ng dalawang duwende sa loob. Tinanong siya kung nais niyang sumali sa guild upang manggaso ng mga ghoul. Masaya ang isa pang duwende, sinabing mabuti raw na nakakakita pa sila ng kabataang may ambisyon, at malugod siyang tinanggap sa kanilang Carmen Guild. Bagamat tahimik ang lugar, ito lamang ang natitirang guild sa kaharian, kaya wala siyang ibang pagpipilian. Dahil sa pambihirang lakas ng mga ghoul, tinanong ng isa sa mga duwende kung may kakayahan ba si Lin na maipapakita, para patunayan na kaya niyang manggaso. Bago pa siya makasagot, inilapag ng duwende ang isang napakalaking martilyo sa sahig. Ito ang Wielding Iron Hammer, isang sandatang nagbibigay sa gumagamit ng kumpletong baluti ng bakal na proteksyon sa buong katawan.